Hello po mga kalucky, magandang magandang umaga po sa ating lahat at maraming salamat po sa nag-donate po sa akin ng bike. Sabi niya magpapayat daw po ako. Ayan po, pakikita ko lang, pe-flex ko po. Ayan, maraming salamat po sa kay Ma'am Lu, ano to, Ma'am Lu, ano, Ma'am Loida at kay Sir Damian. Ayan, kay Ma'am Loida at kay Sir Damian, maraming salamat po sa bisikleta. Ito na po ang 3-digit lucky numbers. Siyempre po, umpisahan natin sa Japan, 029, Italy, 131, Germany, 826, Korea, 227, Greece, 240, Canada, 185, Mexico, 715, Australia, 293, New Zealand, 399, India, 763, Philippines, 540, Thailand, 131, Taiwan, 228, Malaysia, 673, Dubai, 104, Hong Kong, 660, Singapore, 929, China, 316, Texas, 425, Israel, 708, Las Vegas, 150, Alaska, 332, Saudi, 262. Ayan po mga kalucky ang mga 3-digit lucky numbers. Good luck.